Anak, may napansin lang ako sa pinost mo sa Facebook.
Ay, alin po?
Yung picture ng batang nagugutom at sinasabi sa caption na i-share kung gusto kong makatulong at pag inignore ko, wala akong pakialam. Ano ibig sabihin nito? Pag hindi ko to shinare at nilike, masama akong tao? Nag-conference ba kayo ng mga friends mo para makagawa ng paraan na magmukha kayong concerned kahit walang ginagawang effort? Tanong ko lang, may tao bang nabubusog sa likes? Ay kung ganon, edi like na lang iulam mo, hindi na ako mamamalengke. O kaya, ikahon nyo yung mga likes na yan at i-donate nyo sa mga nasalantanan kung talaga nakakatulong yan. Mahal-mahal ng cellphone at plan mo, ang kaya mo lang gawin para tumulong, mag-click ka ng like. Pati kaya yung allowance mo i-share mo sa mga yan para pareho tayong may nagawang maganda. Hmm? Anong pangungonsensya yan? Paki-explain. Love you.